Hello ATins, ika nga, tuloy pa rin ang buhay, hindi pa rin mawala ng pag-asa para sa future concert ng Mahalima. Ito nga sa Bangkok, Thailand, nagtipon-tipon ang mga ATins, mga Pinoy, mga ibang lahi na rin ng mga fans ng Mahalima, nagtipon-tipon at nagkasayahan at nagpicture-picture doon mismo sa Bangkok, Thailand, kung saan na maraming fans mula Germany, India, China, Amerika, Japan, Dubai, Indonesia, at marami pang iba. Ibig sabihin nun, may pag-asa pa ang Mahalima at nag-aantay lamang sila at malutas na ang problema at pinagdadaanan ngayon ng ating boys na Mahalima sa kanilang uh, kinakaharap na problema. Sana ay matapos na at maawa ang Diyos.